Magandang araw po mga idolo, mayroon po tayong bagong update video sa ngayon. Ito po ay nagsali po kami sa palarong dart tournament dito sa Tagaytay Casino Pilipino. Tournament Darterong Pinoy. So yun nga mga boss idol, sa kasamaang palad hindi tayo pinalad manalo sa laro kaya naman inintay na lang namin ang mga kasamaan namin. Pagtapos ay diretso kami sa nirentahan naming private vacation house pero syempre hindi mawawala ang pagpipicture taking, at doon kami mamahinga para sa susunod na laro bukas. Subukan natin malero bukas pero kung hindi pa din okay lang, masaya naman ang naging bakasyon natin sa private vacation house na nirentahan namin at sa experience, sobrang sulit at sobrang ganda.
Ayan mga idol, habang malamig-lamig pa rito, magkape muna tayo. Kape mga idol. Ang swimming pool natin dyan, dito tayo nagkape, sarap. Ay, yung dalawa doon, nasa kusina naman, nagluluto. Pangtanghalian natin. Kape tayo, medyo malamig dito mga idol. Pero wala pa naman ditong nakarating na bagyo kasi may bagyo tayo. Ayan mga idol, nagbago na tayo ng trabaho. Caretaker na ngayon ako rito. Kailangan malinisan ko to. Oh. Yung mga amo ko nandun pa.
Marami akong bisita.
Oo, linisin ko muna to po.
Sige, sige.
Pasensya na po kayo kasi nahuli ako gumising. Kaya ano, maraming mga dahon ngayon, oh. Lilinisin ko lang po yung pool natin. Oh. Tanggal muna tayo ng mga dahon dito mga idol. Para yung bisita natin. Bisita natin mamaya pag naligo malinis na. Wala na ng mga dahon. Yan, maraming mga dahon na lalaglag mga idol, oh. Pasensya na kayo, wala nang magbubulkanize dyan. <laughs> Andito na tayo sa bagong trabaho natin.
<laughs>
Oh. Oh, nag-caretaker na ako mga idol dito. Ito, malaking kitaan. Malaking kitaan dito. Oh.
One time, big time.
Ayan, kita nyo naman mga idol ha. Nilinis ko na ng husto yung pool nyo. Oh. Para ano, mga bisita natin naglilibang-libang pa. Ayan oh.
Yan tayo.
Oh, shout out mga idol. Yun oh, habang naglilibang oh. Linisin muna natin maigi to.
Uy.
Oh, ayan na. Wala nang lumulutang. Ready to swimming na to. Malinis na, wala nang mga kalat na dahon dyan. Ito kasi yung mga nalalaglag na dahon dito pumupunta sa pool. Kaya tinanggalan na natin yun, oh. Mga halaman-halaman kasi. Okay. Tapos na.
Oh, game na mga idol, ayaw matalo dyan, idol. Lasing kasi ang pustahan yan, ano eh.
Alak.
Alak yung pustahan dyan. Oh, kung sinong mananalo pag 2 hits, dalawang inom kayo. <laughs>
Yun, oh.
Yan mga idol ha, walang tayong pera yan ha. Kung sinong matalo dyan.
Lilibang lang po.
Oo, alak yan. Alak yung pusta rito, may yelo.
Yeah, tayo baso.
Yan. Walang pustahan yan mga idol, alak-alak yan. Pag na tungit, dalawang inom yung kalaban.
Ang maayos, Panginoon. Sa mga oras ito, gusto po namin pasalamatan ang aming kakainin. Basbasan niyo po upang ito magbibigay kalakasan, kalusugan sa aming mga pangangatawan. Basbasan niyo rin po, Panginoon, ang mga nagsipaghanda nito. Sana kami lahat na narito patuloy niyong patnubayan, gabayan, lalong-lalo na po sa aming mga kalusugan, lalo niyo po kami ingatan, Panginoon. Salamat po ng marami at humingi po kami ng kapatawaran kung saan man po kami nagkasala sa inyo, Panginoon. Ang lahat ng ito ay aming pinasasalamatan sa pangalan ni Jesus.
Amen.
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 Kain na na.
Yan. Eh, kanin, do.
Abo, sige po, sige po, sige po, sige po.
Ibuga na ha.
Oh, di ba?
Ito yung manok ko.
Boss Jerry, i-maintenance natin. I-maintenance po natin ha, huwag kakalimutan ha.
Ay, oo, siyempre.
Oo, kayo. Ito, para laban lahat to.
Sir Jerry, bago mo.
Laban sa lahat, ha? Yun, oh.
Hindi. Ang ano ko doon, yung kasama ni Edward Santos, na player. Sino kasama mo? Sabi ko, hindi. Hindi, may namimili din sabi ko.
Ito yung tinali ko sa sawan ko. Ayun, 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 ayun.
Sabi?
Yan, yan, yan.
Mamaya-maya, nandiyan na si Jim. Eh, si Jim. Yung kape.
Nilaga, pang paano sa malamig oh.
Oo, siyempre, baka yan.
Nilagang baka.
Okay.
Tapos, gusto rin nung...
Isang tingin lang dyan.
Oh, tingin dito, idol.
Lagyan pa natin ng ano, baka.
Uy.
Ba, pre.
Yan.
Thanks.
Para ka na, Ramirez.
Ito, pampainit din mamaya oh.
Pampautog yan.
Ah, pampautog. <laughs> Sawan.
Pampautog yan, pampautog.
Ah! Ano?
Itong mano dyan, nilagang baka.
Yan, yan, yan. Dagdagan pa natin ang sabaw yun.
Yan.
Kukuha pa kami doon.
Ito.
Oh.
Kung ano lang yung bilang ng plato, yun lang yung ano. Pag may sumobra dyan, ha, huwag ka na magtawag dyan, ha. <laughs> Per plate. Yan ang binabayaran niyo dyan, per plate.
Ah, 10 packs lang ba to?
Tingin gamit lang yun. Jerry.
Good morning mga idol. Dito tayo ngayon sa ano, pinuntahan namin na paa namin na ng grupo sa Tagaytay. Morning idol.
Morning, morning.
Hindi ka.
Nasaan na si Del? Kakain na.
Oh, kainan na.
Tinawag ba?
Oh, kainan na naman.
Tinawag niya?
Puro na lang tayo kain dito ah.
Tinawag niya?
Oh, pakita muna natin mga ano natin, almusal.
Si Arman nagkukwatro. Ito 4.
Almusal namin oh, ayan oh. Sinangag.
Ulo, hindi pa.
Oh. Tortang talong, hotdog, tsaka yung natirang ano, natirang nilagang baka.
Ihagis natin dito yan.
Ulo, ang bilis eh. Ay, hindi. Magpe-pray muna tayo.
Siyempre muna, mga almusal. Sana, kulang tayo. Ay, si Del, wala pa, tulog pa yata eh.
Ayun na, ginising ko na. Kinalampag ko dun yung kwarto niya eh.
Oo, si Del.
Talagang babangon siya eh.
<laughs> Ay, sabi ko parang kulang tayo ah.
Sabi niya, kain na. Ando ko yun. Hindi, baka ano dun. Kaya.
Sarap na ng tulog yan sa aircon. Sarap ng tulog, hindi nilalamig eh.
Ay, bababa na eh.
Aga ko nga bumangon.
Bababa na eh. Tumayo na eh.
Oo, naka-jacket pa nga ako para tulog.
Alas 5, tumayo na ako.
Bibilasin nyo kasi.
Hindi tayo sanay sa aircon eh.
Ako nga, nagpantalon, nagmedyas, nagjacket.
<laughs> Sa sobrang lamig eh.
Basta pare, kala ko ba naman sana pumunta ng ice time, hindi ko sasama.
Oh, ano, Dale? Eh, tagay ka kasi ng tagay.
Oh, ayun na. Oh, tinangali na tayo doon. Oh. Yeah.
Tagay ka ng tagay.
<laughs> Oh, almusal na.
Kasama natin yung sa'yo to.
Oh, pray muna tayo.
Pray. Tapos, tinataasan pa yung tayaan. Okay, let's pray, let's pray.
Let's pray. Ama naming banal, na napakadakila mo po, ang tahanan ay nasa mga langit. Sa mga oras na ito, Panginoon, maraming salamat po sa panibagong buhay, sa panibagong umaga na ipinagkaloob po sa bawat isa sa amin. Ama, inilalapit ko po sa inyo ang aming samahan na ito na sana po patuloy kami magkasama-sama, magkaroon pa ng iba't ibang mga bonding ang grupong ito, Panginoon, nang sa gayon, hindi po mawawala ang aming pagkakaibigan. Maraming salamat po. Basbasan niyo po ang aming kakainin, magbibigay kalakasan, kalusugan sa aming pangangatawan. At sana po patuloy niyo kami ingatan sa aming pag-uwi mamaya. At ang bawat pamilya ang narito, Panginoon, lagi niyo po silang suportahan sa kanilang mga trabaho. Nawa ay huwag niyo silang pababayaan, Panginoon. Ang lahat po ng ito ay aming inihiling, sasalamatan, sampu po ng aming hiniling sa pagpapatawad ng aming mga kasalanan. Ang lahat ng ito ay aming idinadalangin sa pangalan ni Jesus.
No.
Ganda na,
Oh, kakain na na.
Kaya para hindi mapatid yung mga kaibigan din lipat nila.
Oh, morning idol, may kape doon ah. Ano? Hop, ayun na.
2,
Kain na naman tayo. Oh, saan may kulang? Gawad.
the other one.
Ang kagawad. Na mga idol. Malamig na tanghalian. Eh, parating na yung bagyo. <laughs> Oh, yan na. Oh. Yan, si Sir Jerry. Ah, kain na naman tayo. Mga idol, oh.
Ah, scatter ka ba?
Ayan, boss. Padaan mo na, boss. Saglit, boss. Yan.
Okay yung tayasan lang ito.
Ay, tinula kayo walang kaya dyan.
Yun, oh. Malupit yan.
Puro isda tayo ngayon.
Sarap yan. Oh.
Kinamatisan eh. Kapampangan eh.
Ano pa, ano pa?
Okay.
Okay na. Okay na. Magpipray na tayo para kakain na tayo, mga idol.
Ama namin Diyos, sa lahat. Muli kami nagpapasalamat sa umagang ito, sa pagkakataon na binigay mo na pagtitipon namin muli. Patuloy po magbasbas sa aming biyaya na tatanggapin sa oras nito. Sa mga nag-ayos sa mga pagkain po ito, Panginoon, salamat po sa kanila. Gayon din po, Panginoon, sa kalakasan at patuloy na binibigay mo sa amin sa araw na ito. Patuloy na pinapasalamatan ka namin sa pag-iingat mo pa rin po sa amin sa araw na ito. Gayon din po, Panginoon, pamilyang Juan David, patuloy mo ingatan sa lahat ng muli, tatanggapin ito sa iyong biyaya, sa iyong pag-ibig. Sa lahat ng patuloy na sa amin, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Kaya na.
Yan, kain na na mga idol. Ah, ayan, nagsiswimming pero dito parang ano na yung ulap ngayon dito kasi parating na yata yung bagyo rito eh.
Ano charger?
Oh.
Kaya type C, type C.
Oh, Sir Jerry, ayan na. <laughs> Oh.
Pala ako.
Habang kumakain, nagsiswimming. Oh, ayos kagawad oh. Shout out na.
Sabadiha!
Oh, kain na naman. Kain na naman.
Sabadiha! Kain na naman!
Kain na naman. Oh.
Kain na po!
Hugas kamay, hugas kamay,
Oh.
Oo,
magkakamay uli ako.
Si Del, habang ano, nag-swimming na si Del, oh.
yes,
Na, oh. Lob-lob, kain. Yan lang ang ano dito.
Ano, sabi niyo mahirap ang buhay.
Oh. <laughs> Mahirap ang buhay, panay kain.
Ito pa yung sawa ng isda, ha? Ito.
Sarap niyan, mga isda dyan. Ah. Oh, kita lang natin, ah.
Ay, ito pa.
Wow.
Yan, lagay ng sabaw ng ano.
Oh, ayun, may sabaw pang isda, oh.
Ayan, ayan, oh.
Ay, oh.
Ayan pa yung giniling na talong.
Sarap yan, Sir Jerry.
Narinig mo kanina. Tignan lang, ha?
Sarap yan. Isda yan. May salad. May salad din, oh.
Sabay yan.
Ang kain dyan. Paldo. Paldo sa kainan.
Tapos yan, swimming. Yan.
Ilan po ba yung kulang?
Isang, hindi, ano yung order ko?
Isa lang po ba yun?
Ha?
Isa lang po ba yun?
Oh, pengin isang gravy pa tsaka isang rice, di ba? Kaya, sige. Tsaka plate, kuya, isa pa. Pagdating doon, pahinga konti. Tulog na. Di ba?